Hello mga kasisin, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa akin YouTube channel, don't forget to subscribe. So for today's video mga kasisi is mag tutor po tayo sa tanim po namin ng mga talungan. So ayan na nga mga kasisi, nandito po tayo sa may gitna ng aming garden. So medyo mahangin po ngayon and then hindi na po gano'ng mainit ang sikat ng araw. Kaya ayan, nakapag-vlog na po ako ngayon kasi kanina po is grabe po kasilaw and then grabe kainit po mga kasisi. So for this video, pa-flex lang po sa inyo ang aming mga talungan. Ito na nga po pala mga kasisi ang aming tanim na talong. So ayan, patuloy pa rin po ang kanyang pagbunga. Medyo marami-rami pa rin po ang supply ng ating mga bunga ng talong mga kasisi. So hanggang doon po yan siya mga kasisi. Yung edad po ng ating talong is nasa 4 months na po to siya. So ayan, patuloy pa rin po ang ating pag-harvest kahit po tag-init. So ayan, medyo naapektuhan po talaga yung kanyang mga dahon. Saka yung bunga niya po medyo nagpunggok po siya mga kasisi. Tingnan niyo na po mga kasisi oh. Ayan, pero po good quality po siya and then wala po yan siyang mga sira mga kasisi kasi dahil po sa ano tag-init po ngayon, hindi wala po siya mga gano'ng insekto saka hindi po siya gaanong maanuhan ng uod, madikitan ng uod. So hanggang doon po yan siya mga kasisi. Ito po yung mga bagong tanim po namin na talong pero ayun na nga, dahil po sa tag-init medyo nabansot po sila pero tuloy-tuloy pa rin po yung pagbunga nila mga kasisi kasi dahil po sa edad na rin po siguro nila mga kasisi kaya nagabunga na po sila. So hanggang doon po yan. Yung ginagamit pa namin ito para malinis po siya. So nilarabasan po namin siya mga kasisi para pag halimbawa nag-abono po dito hindi po gaanong mahirap mag-abono saka makita po yung puno po ng mga talong. Ayan. And then lagi po siya nakakultivate. Parang ganyan po mga kasisi. Nakakultivate po siya palagi para po maging ano po yung kanyang puno, maging hiyang or maging mataba po palagi para pag nag-abono ka, doon na po sa may puno po talaga ng kanyang talungan mga kasisi. Sa puno ng talong po. Hanggang doon po yan siya. Ang dami pong bunga oh. So malapit na po yung harvest nito mga kasisi. Ayan. Hanggang doon po yan siya mga kasisi.
So ayan na nga mga kasisi, nandito po ako ngayon sa may bagong tanim po namin ng mga talong. So ayan, nakita niyo po sa may likod namin na yung mga kasisi, yan po yung bagong tanim po namin ng mga talong po. And then grabe po talaga, ang hirap po talaga mag-video kapag mag-isa ka lang. So ako lang po kasi nag-vlog ngayon mag-isa, and then wala po ako naghahawak ng camera, kaya ayan. So ayan na nga, sa likod ko na yung mga kasisi, yan po yung mga bagong tanim po namin na talong. So i-flex ko lang po sa inyo kasi po namumulaklak na po siya ngayon. So parang kailan lang po is maliit pa ngayon is malaki na po siya. Ayan po, namumulaklak na po siya ngayon, namumulaklak na po rather. So ayan, nabubulol naman po ang okla. So let's go! Ito ko po kayo sa aming talong na bagong tanim. So ito na pala mga kasisi ang bagong tanim po namin na talong. So ayan, thank you Lord kasi namumulaklak na po siya. Mga ilang days na lang is pabunga na po yan siya mga kasisi. Ang dami-dami po ito ngayon na bagong tanim po namin na talong. So I think is nasa 300 puno po ito lahat siya mga kasisi, hanggang doon po sa pinakadulo. So halos lahat din po sila is lumalabas na po yung kanilang mga bulaklak. Kaya ayan, thank you, thank you Lord talaga kahit natag-init siya. Siyempre naalagaan po namin na maganda. Ayan, tingnan niyo po mga kasisi oh. Ayan po yung mga bulaklak niya. Ang dami na pong bulaklak agad mga kasisi. And then hindi po siya ganun katangkaran, para mga dalawang dangkal pa lang po ito mga kasisi. Yung ginagawa po pala namin dito mga kasisi para magtaas po siya kaagad or magtaba po siya kaagad mga kasisi para mabilis po siya magbunga, ay kailangan po talaga siya ng linisan or damuhan mga kasisi. And then may abono pa po yun siya mga kasisi. O kailangan talaga ng abono para po ano yung fertilizer natin is para lalo po siyang tumaba at mabilis po yung kanyang paglaki mga kasisi. So yun naman talaga kailangan, di ba? Kailangan po talaga natin is mabilis ang paglaki para po madali po tayo magkaroon ng income. So ayan. So ito na yung pangunahing pangangailangan po namin dito sa bukid-bukid mga kasisi. Ito po talaga yung pinapaghahanap buhayan po namin dito sa bukid mga kasisi. Hanggang doon po yun siya mga kasisi. Yung tanim namin ng mga talong, ayan. Yun yung mga kasisi. So pantay-pantay po yun yung pagtanim po namin kasi sabay-sabay po silang lumaki. Kaya pantay-pantay po sila mga kasisi. So mga ilang araw na lang po ito or ilang linggo na lang is makaka-harvest na po tayo kasi namumulaklak na po siya and then sunod po is bunga na, kaya sunod is harvest na, di ba mga kasisi? So mabuti nga po ito is wala po siyang gaanong sakit kasi kahit natag-init po is hindi po talaga siya nagkaroon ng mga pagputi-puti ng kanyang dahon. Kasi po yung kalimitan po talaga na sakit ng talong is yung namumuti yung dahon dahil po sa maraming mga flies na kulay white. Ayan. Hanggang doon po yan siya. Talagang tiyaga-tiyagaan talaga kasi pag sa bukid ka talaga, kailangan mo talaga magtiyaga para mayroon ka po talagang aanihin kapag mayroon ka pong itinanim. So ayan na nga mga kasisi, naturo ko na po pala kayo sa bagong tanim po namin ng mga talong. So for today's video, ituturo ko naman kayo sa tanim po namin ng mga sitaw. So kaya na pala yung pag-flex ko ng talong na bagong tanim po namin is hindi po siya 300 puno, is nasa 1,000 po pala siya mga kasisi kasi po tagdalawa-dalawa po yung tanim po namin sa isang butas. Kaya nasa 1,000 po yung tanim po namin na talong na bago ngayon na namumulaklak po mga kasisi. So for today's video, ituturo ko naman kayo sa aming tanim na sitawan at okrahan. So let's go!
Ito pala mga kasisi yung tanim namin na sitaw. So ayan, hindi pa rin po talaga siya gaanong katangkaran kasi tanim lang po namin, I think is nasa 2 weeks pa lang po ito siya mga kasisi. Nasa 10 hidas po ito lahat mga kasisi or 15 hidas po. Kasi po dito po nakatanim po dito sa may gilid na to is apat na hidas po. And then doon po sa may kabilang side na yun, sa may malapad na yun po, doon po yung ibang hidas. So nasa 15 hidas po lahat pala siya mga kasisi. And then ito pa lang po, nakahiwalay po sila ng tanim namin kasi doon po yung isang area kasi medyo nasobra yung similya namin. Kaya ito po namin dinagdag sa may kabilang side na area na ito. So ito po pala mga kasisi yung tanim namin na okra mga kasisi. Makatabi na po sila ng sitaw na bagong tanim. So ito pala mga kasisi yung tanim namin na okra. Maliit pa lang po siya. Halos nakasabay-sabay po lang sila ng tanim po namin na sitaw. Hanggang doon po yan siya mga kasisi. I think ito ay nasa 8 hidas lang siya mga kasisi. Yan na po siya, hanggang doon na po yan siya mga kasisi, oh. Yung aming tanim na okra. So hindi po kami ganun tanim ng okra sa sitaw kasi po medyo mas ano po, in demand po yung talong saka yung pipino po na sa panahon ng tag-init po mga kasisi, mas medyo mahal po talaga yung talong at saka sitaw. So katabi na po pa rin siya mga kasisi ng aming bagong tanim na talong. Ayan, yan po yung tanim po namin na talong. Ayan po siya mga kasisi. Ayan. And dito po yung okrahan po namin. Tapos ito naman po yung sitawan po namin sa may kabilang side. Ayan, and doon po yung pipinuhan po namin mga kasisi. So makakatabi lang po yan sila yung area ng aming pinagtaniman po na gulay. So andun po yung kanina yung flex ko sa inyo na yung mga tanim po na talong namin na namumunga na po siya mga kasisi. So ayan, di ba? Ang liit lang po ng area namin, dikit-dikit lang po yan siya yung pagkatanim po na yung mga kasisi. So ayan na nga mga kasisi, magpapaalam na po tayo. So bago po tayo mapaalam, nakikita niyo po sa may likod na yon, yung po yung tanim po namin na pichay sa may tabi po ng sitawan na bagong tanim, and then katabi lang po siya ng mga talong po namin na bagong tanim, and then yung namumunga ng talong mga kasisi. So for today's video, magpapaalam na tayo. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, and click the notification bell para update ka sa aking video palagi. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel, don't forget to subscribe! Bye-bye mga kasisi!